Hello everyone! Hello mga kamisis! Welcome to my channel, Misis Ka-sape. So to this video ay, ayan, andito na naman tayo sa bukid at mag-harvest tayo ng mga okra. Ayan, at nakapayong lang tayo dahil parang may bagyo daw yata ngayon. Ayan, at baka bumuhos ang ulan. Tara, samahan niyo muna kami. Ayan, kasama ko si Kasapi. Ayun doon, oh. Namimitas na ng mga okra. At ayan, mga kamisis. Ang dami mga okra. Wow. Ayun, yun si Kasapi. Kasapi, shout out. Ayan siya, oh. Nag-harvest na ng mga okra. Ayan. Ayan, oh, ang dami, oh. Ang dami mga okra dito, oh. Mayroon tayo dala-dala lang na tray. Ito. Ayan, may dalawa ng dalawa na na pitas niya.
Titigas, natitigas din kasi.
Ayan. Bigay. Akong tagahawak. Siya tagapitas. Ayan siya. Ayan, meron na dito.
Hindi naman sa, sa ilalim ako natingin kasi mababa pa siya.
Ayan siya, oh.
Hindi ko, minsan yung iba hindi ko makita.
Nakaupo lang kasi hindi masyado mataas yung mga okra. Ayan. Sumisilip siya sa ilalim. Kung mayroon mga bunga na. Yung iba naman, may mga bulaklak. Ayan. Naku, at umuulan ngayon, ano? Dahil may bagyo daw ngayon.
Nasa ano pa, Eastern Samar sa amin.
Eastern Samar pa naman ang bagyo. Sana po hindi malakas ang bagyo. Kawawa naman yung mga pananim. Mga tanim, oh. Ang dami pa naman. Tapos babagyuhin lang. Huwag naman sana, Lord. Yan siya, nangunguha ng okra. Ito na yung okra namin. Ayan. Meron nga pumunta sa bahay kahapon. Gusto mag-order ng okra. Bibili daw siya. Ewan ko, titingnan lang namin kung, kung maraming may uh, harvest niya. Yan siya, oh. Ang dami ng mga bulaklak, oh. Ang daming ano, may mga bulaklak. Mga siguro apat na beses na to niya na-harvest. Pero mga unti-unti lang, pang ulam-ulam lang namin, pang kain lang gulay. Ayan.
Lipat ka dito.
Nililipat daw ako, sabi niya. Ah, kasi may dala akong payong na ulan. Ayan. Ayan siya, oh. Ako tagahawak ng yan, mga okra. Lagay lang dito sa tray. Ayan. Meron na. Yehey. Masarap nito, papakin. Ang ginagawa ko dito, sinasawsaw ko sa toyo konti. Tapos may kalamansi. Napapadami ako ditong kain nito.
Minsan nga hindi ko siya <laughs> tinitira.
Diyan ka lang, diyan ka lang, diyan ka lang, diyan ka lang kasi papunta rin ako doon.
Halimbawa, mga twenty piraso na dadala niya. Halimbawa, twenty piraso na dadala niya, <laughs> tatlo lang sa kanya binibigay ko. Kasi ang ano pala ito, nababasa ko to sa mga ano, ang dami pala nitong mga benefits. Mga itong okra na to. Lady finger. Ang ano naman nito, ang pag kinain mo ito, ano, ilalaga, o di i-steam mo sa kanin o kaya ilalaga sa kunting tubig. Saglit lang siya maluto, hindi pwede masyadong malata. Kasi pangit pag masyadong malata yung pag iluto mo to. Kailangan eksakto lang pagluto. At ang ano nito, labas dito ay malapot at madulas siya. Yan. Pero masarap. Ito ang gusto ko yung dito banda dulo kasi manamis-namis siya ito. Ito dito ganito. Itong dulo dito, ang tamis niya pagluto na. Manamis-namis. Ayan, ang mga ano pala ito, mayroon siyang vitamin E, mayroon siyang vitamin B, at saka vitamin C. Ayan, itong okra na to. Mayroon din siyang vitamin K. Ayan. Ang dami siyang ano, basta ang dami nitong, itong number one pala na gulay talaga, pati yung malunggay din. Ayan. Ayan, kukunin natin.
Kahapon, ina, nag-ano ko kahapon kay ay lang kahapon maaga. Kala ko wala pa ngayon, marami na rin kasi hapon na eh, hapon sabi ko. Ano natin, baka bukas, tigas na.
Kaya nga, kailangan hindi masyado tumatigas, kailangan malambot siya.
Pangat kasi, matigas.
Kasi hindi na makakain pag matigas na yung pag nilalaga. Ayan. Ang dami talaga, oh. Ang dami namumulaklak. Hmm? Ang dami doon, oh. Matataas na din yung iba. Hindi lahat, ano, pantay-pantay ang taas niya. Siguro doon banda, ayan, una, unang itinanim. Doon. Hmm? Hmm, ano na, oh. Ito dito mataas din. Ayan. Ano din to, yung halimbawa constipated ka, yung pampatunaw ng kinakain mo, kailangan din yung fiber, ah, tama, fiber.
Fiber.
Yung mabilis lang dumumi. Ang ganda nito. Ako nga kasi ako constipated ako eh. Talagang ayan ang gustong-gusto ko talaga pinapapak ko. Ayan, pagkatapos pag kumain nito, awa ng Diyos, nakakadumi ako. Ayan. Ayan siya, oh. May mga bulaklak dito. Ayan, eh.
Ayan. Meron dito. May ano na dito eh. Ang dami talaga ng mga ano. Ayan. Namumulaklak. Halat, naulan oh. Ayan siya, tuloy-tuloy ang panguha ng okra. Ayan. Ayan, meron na dito. Yehe. Ayan siya, oh, nagpapaulan. <laughs> Ito, sanay siya sa ulan eh. Ako hindi talaga kasi, ayan, may cellphone akong dala, baka mabasa. Ayan siya. Ano din to, yung pampa, yung sa mata, yung gamot sa mata, yung kailangan pampalinaw. Ayun, naba, nabasa ko to sa ano, dun sa, ewan ko ano ba tong napanood ko to sa okra. Pampalinaw doon din ng mata, tapos yung pa, pampababa ng dugo, basta ang dami. Tsaka pampa, ano sa, <laughs> ayun si, ayun si Kasapi nagtatago sa ilalim ng okra.
Pwede ka rin magtago. Pwede rin taguan.
Ayun na ako si Kasapi. Ayan siya doon, umuupo lang siya. Naka ano lang siya. Kasi nasa ilalim siya, nasilip sa mga ilalim ng ano, <laughs> okra. Ayun, meron doon nung nakita ko sa tagapitas. Ayan, oh. Nakakatuwa talaga. Nakakatuwa lang talaga kasi ayan, oh, pinaghirapan mo. Tsaka nakakalibre na kami ng gulay, hindi nabibili sa palengke. Mahal to doon sa palengke eh. Ang twenty pesos, ilang piraso lang. Ayan. Meron dito, oh. Ang dami pa talaga ito, oh. Ang dami, oh. Maliliit pa yung iba. Yun, namumulaklak. Ayan. Tsaka ano din, pag may diabetic ka, kain ka lang ng kain nito. At maganda talaga to sa kalusugan. Ang dami dito benepisyo. Hindi ko lang na ano, nakakalimutan ko yung iba. Basta madami. Sa potassium, yan. Pag mga may hina ang mga buto, yung pampalakas to, pampatigas yung mga buto sa ano natin, katawan. Ang mga buto-buto, tapos sa mata, pampalinaw ng mata, tapos sa mga ano, yung constipated, yung mahirap dumumi, yan, number one to.
Ayan siya, ano doon. Marami na yata dala siyang ano, nakahawak na mga okra. Ayan. Lapitin natin. Lalapitan natin siya. Pasensya na kayo sa Tagalog ko <laughs> minsan. Napapaano ako sa lingwahe, sa salita eh. Kasi ano ako, waray. Waray-waray. Ayan. Tsaka ito, favorite ko talaga tong gulay kasi yung mata ko. Kaya napapansin nyo lagi ako nag-eyeglass, nagsasalamin. Kaya may diferensya na din yung mata ko.
Yan.
Ayan.
Iikot ko lang.
Ayan, ikot lang tayo.
May nakalagay.
Kaya gustong gusto ko talaga itong ano. Gusto nga ko bawat kain, gusto ko may ganitong okra. Kaso nga lang, hindi, hindi lagi mayroon. Pag na, pag ano, pag mayroon na bunga, ayan, napitas, napitas kami.
Bukas, bukas na ulit.
Ay, maliliit pa kasi. Ayan. Nililibot niya doon sa sana. May mga ano pa kasi. Ayan o. Sarap na naman yan mamaya. Kahit lang ito ang iulam ko. Sasaw-saw sa toyo, kalamansi.
Para mayroong bukas ulit.
Ayan, yan si Kasapi, bit-bit niya yung nasa tray na okra. Sakto lang talaga. Yung nag-order sa amin, hindi yata makakabili. Kawawa naman kasi konti lang. Eh, gustong gusto ko pa naman yan yung okra na yan. Kasi nga yung meron din ako sa mata ko. Yung meron sakit. Kaya napapansin nyo talaga, nagsasalamin ako. Ayan, may ano pa. Ayan siya. Ayan. May dala-dala lang akong bit-bit na bag kasi may dala akong tubig.
Tapos,
<laughs> Ayan, may tubig ako. Tsaka, ayan, baka kasi umulan. Ayan, meron akong maitatago na ano, yung cellphone ko para may maitago ko dito sa bag. Baka bumili, baka lumakas ang ulan. Hmm. Shout out sa inyo dyan. Salamat sa panood ng aking mga video. Ayan, si Kasapi.
Gusto ko sana magdalos, kaso nga lang, wala akong stand ng ano, camera, yung cellphone, para mag-video ako. Walang mapaglagyan. Tsaka, ewan ko, wala yung, <laughs> isa lang yung bulo. Ayan, di nga siya nagbulo. Ayan. Malambot yung mga lupa. Ayan, mabilis lang siya magbunot yung damo ba. Bunutin ang damo. Ayan. Bilis oh, bilis siya talaga. Ayan siya. Naku, at naulan na oh. At ayan po, dito po nagtatapos ang aking video. Ayan. Salamat. Please like and subscribe. See you in my next vlog.